Mga lods, ito yung lugar namin sa Aurora. Ito yung kabuuan ng bundok. Malakas yung alon mga lods. Bangka oh. Napakagandang lugar ito mga lods. Yun, mga kabundukan mga lods oh. Maaga pa kasi mga lods, mga alas 6 pa lang kaya madilim. Yung mga kabuuan ng bahay mga lods oh. Oh. Ayan, konti lang yung bahay dito. Ayun, pinaka tuktok na ng bundok. Dito banda yung farm ng ano, kuya ko. Yan. Diyan. 7 hectares. Lahat. Yun yung bato lods, so yung pinagmimingwitan nila. Yun ang silangan. Doon nagmumula yung araw. Yung bangkang paalisin mga lods. Oh. Alis yan lods. Oh. Yung bangka na yun.
Lang. Lang. Bale, ito yung mga bangka na mga sinasakyan ng mga tao. Ang liliit, mga lods, oh. Ito yung bangkang motor. Ito, bangkang motor dyan. Diyan kami sumasakay. May makina yan eh. Mahirap mag-film ay. Wait lang. Marami kasi akong dala. Ito yung mga bato, mga lods, ang ganda oh. Mga batong buhay. Wow. May nagsulat sa buhangin. Bulaklak, sinulat ng bata. May ano, lods, oh. Sapa. Ito yung bangkang sinasakyan namin. Ayan o. Wait. Ito yung kapitan na ano, magaling. Ayan lang yung mga lods, oh. Ayan o.
<laughs> Ayaw tumingin. Siya yung ano, yung aming kapitan. Paalis na yung mga lods. Ito naman yung, ito yung mga aalis. Yan. Ayun, yung baby niya. Ayun, asawa ng kapitan. Ito yung mga aalis. Pamangkin ko. Ayun yung kaibigan ko na mimingwit, oh. Ayan, oh, pamangkin ko yan. Yun. Pamangkin ko yan. Ayun yung kaibigan ko. Namimingwit. Namimingwit siya, yan, oh. Ayan. Ayan siya. Wala pang nahuhuli, mga lods. Malikot. Pupunta tayo dun. Yung bato.